Good afternoon guys! Galing na po ko sa work, so finish na at maglakad lang ako papunta sa bus stop. Um, susunduin ko si Bunso. Malapit lang ito, it's a walking distance lang, five hundred meters. Wala talaga akong dalang sasakyan, ang ginamit ni Mister at pipick upin lang kami pagbalik niya dito. Uh, susunduin ko si Bunso para hindi siya magtataka na wala ako <laughs> dyan naghihintay sa kanya. Hindi pwede na maglakad siya mag-isa kasi delikado, it's a highway. At uh, kunti lang ang mga bahay dito guys at wala talagang masyadong tao, no? Hindi mo lang alam kung, hindi natin malalaman kung mayroong mga stranger ba. So, hindi pwede na um, hinayaan mong maglakad yung mga bata na wala talagang mga adult, no? So, ayan, nandyan na yung bus. Ayan, exactly four P M, nandyan na ang bus. Ayan, anyway, so, tinatawagan ko si Mister at pa-on the way na siya. Hindi na siya magtatagal. So, maghintay lang kami doon sa, sa school na doon ko tinatrabahuan. Ayan. Um, mas maganda talaga dito sa Australia guys, no? Kasi pag mag, uh, magtrabaho ka, pwede din uh, mag, ikaw ang mag-choose ng oras. Kung anong oras ka mag, mag-start at anong oras ka mag-end. Lalo na pag may pamilya ka, may mga bata ka sa school na kailangan sunduin mo at ihatid mo yung mga bata. So very flexible talaga dito sa Australia guys. Very flexible at saka uh, they listen also guys kung ano ang uh, kung ano ang ano mo, um, anong tawag nito, kung anong anong gusto mo. Ayan, so dalawang beses ako nag-adjust sa aking oras kasi hindi pwede na mag, uh, hayaan ko yung mga bata, yung dalawa pa sila, hayaan ko sila na maglakad at uh, yung babae at saka yung lalaki kong anak ko. Lalo na ngayon si Bunso na lang ang mag-isa, so siya na lang ang isa kong high school. Ayan, naglakad na siya. So dito na lang ko naghintay ako dito guys. So ayan, doon lang kami maghintay sa school na tinatrabahuan. Konti lang talaga. May bahay doon guys. Yung may mailbox nakita nyo sa unahan. So may bahay dyan. So dalawa lang ang bahay at saka sa unahan. So isa distance talaga yung mga bahay at saka wala namang masyado mga tao dyan. So nasa sa work or minsan nasa loob. So hindi talaga nimo malaman kung, kung mayroon bang mga, mga stranger na mag-stop dyan. Ayan. So palakad lang kami papunta doon sa school. Mayroong uh, maliit na school doon. Doon ako nagtatrabaho.
So, there is a playground also in, sa school, guys. So, maghintay lang kami ni Mister hanggang ano siya darating. Ayan. So, it's a nice playground. Maliit lang po ito ang school. Napakalinis dito, guys. Kasi minimaintain ko yan. Ang ganda talaga ng mga bulaklak. Ayan, nandyan na si Mister Darating na siya. Nag-blink na yung indicator. You gonna drive, Fred?
Nah, it's all right.
Okay.
So I'm starving.
At ito na yung daan papunta sa aming lugar, sa bukid.